Hi guys! Good morning! For today's video ay pag-uusapan po natin kung magkano nga ba ang renta ng bahay dito sa New Zealand. May matitira pa nga ba sa sahod mo? May maipapadala ka pa nga ba sa pamilya mo sa Pilipinas?
Hmm.
Makakaipon ka pa ba?
Oh no!
Yan ang ating pag-uusapan ngayon, pero bago po natin umpisahan, kung ikaw ay bago pa lang o napadaan lang sa aking channel, please do like, subscribe, and hit the notification bell para maging updated po kayo pag may mga bago akong video. Alam nyo guys, dito sa New Zealand, isa po ang house rental sa may pinakamalaking expense na kailangan mong bayaran weekly. At dito sa New Zealand ay may tinatawag po tayong sharing accommodation or flatting. Ito po ang pinakakomon dito, lalong-lalo na sa mga solo, single o wala pa dito yung pamilya nila, dahil sa paraan pong ito ay makakatipid ka. So sharing accommodation or flatting ay ito po yung titira ka sa isang bahay na may mga kasama ka na maaaring kaibigan mo, katrabaho mo, o maaaring hindi mo kilala. Usually, ang range po sa pakikipag-flatting sa mga solo or single ay nasa one hundred fifty to two hundred fifty New Zealand dollar. At nakadepende po yan guys kung ano man po ang mapagkasunduan ninyo sa maintenance, kung included na po ba ang bills like power, water, tsaka internet. Maintenance, sila po yung may connection sa landlord, landlord may-ari po ng bahay. At maintenance, sila din po ang nakapirma sa tenancy agreement. Nung bagong dating pa lang po kami dito sa New Zealand ay nakikiflatting din po kami sa dating tinitirhan ng asawa ko nung siya pa lamang po dito. Family of four po kami, tapos double room na po siya. Ang weekly po namin noon ay two hundred dollars hanggang sa nag-increase po siya at naging two hundred seventy. Although hindi po included ang bills namin noon, pero nakakatipid po talaga kami. And after eight months ay napagpasyahan po namin ng asawa ko na lilipat po sa isang granny flat. Granny flat ay isang maliit lamang po na bahay and it can't be more than sixty-five square meter at naka-attach po siya sa main house. Pero may sarili po kaming daanan, pintuan, kusina, uh, bathroom, may sarili po kaming living room, tapos dalawang kwarto na din po siya. Kaya okay na din po. Ang range po sa isang granny flat ay nasa four hundred fifty to six hundred dollars per week. Pero nakadepende po yan kung ilang kwarto dahil minsan may granny flat din po na isang kwarto lang. Pero itong sa amin, uh, five hundred fifty po ang rent namin dito. Tapos included na po lahat ng bills. And granny flat guys ay para lamang po sa may family of three to four. Hindi po pwede dito kung marami kayo. Kung marami kayo, kailangan nyo na pong kumuha ng isang buong bahay. Kapag kukuha ka po ng isang buong bahay, usually ang range po nito ay nasa five hundred to nine hundred New Zealand dollar per week. Pero nakadepende po yan sa location, property at sa laki ng bahay. Kaya ang ginawa po ng ibang kababayan natin, maghanap po sila ng ka-flatmates para naman po may ka-share sila at hindi po sila masyadong mabigatan sa renta ng bahay. Mahal po talaga ang cost of living dito, lalong-lalo na sa renta ng bahay. Akala nyo hayahay dito sa New Zealand na nagkakamali po kayo. Kaya sa lahat po ng mga kababayan natin dyan sa Pilipinas, sana ay baguhin na po natin ang ating paniniwala na kapag nasa New Zealand o abroad ay marami ng pera, mayaman na dahil nagkakamali po kayo. Matinding pagtitipid din po ang ginawa namin dito para matustusan yung pangangailangan namin at may maipadala sa Pilipinas at may maipon naman paunti-unti. Ayan, hanggang dito na lang po muna tayo. Kung may mga katanungan po kayo, just comment down below. Hanggang sa muli, paalam!